Hi guys, mapagpalang araw sa ating lahat. Ito, may bago na naman tayong tanggap na amplifier five oh two R. Original siya. Ito yung board. Ayan. Um, ang tunog nito ay garalgal. Kaya concentrate tayo sa kanyang mga amplifier. Dito, dito. Tinesting ko na to sa tone control niya, sa preamp. Okay doon. Pagdating dito, wala na, garalgal na. Pagdating dito, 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 kumuha tayo rito. Pagdating dito, dito, garalgal na. Pero doon sa pinanggalingan nito, okay pa. May nakita tayo, pero hindi lang yan. Ito, sa C one, C one out niya. Tapos, itong drive niya na forty-seven microfarad, thirty-five volts. Diyan sa mga driver na to. Suyurin pa natin yan. Dito po. Ayan, yan, yan. May nakita na tayo. Wapak na wapak talaga, oh. Wapak. Malata mo, bilog na siya. Tapos ilalim, busarga. Ito bilog na din to. Opya. Pero busarga na ilalim, oh. Bali, palitan na natin itong dalawa. Tsaka itong dalawa na to. Ayun, naghanap pa tayo ng kanyang kalawangin. Mga jumper na kalawang. Papalitan natin to. Yung mga yan. Yan, jumper na yan. May mga kalawang. Ito. Yung dalawa. Ito. Lahat ng jumper na may kalawang. Dito. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Itong board niya, S J A B five oh two B dash one. Pinulot ito natin to dahil nag-service tayo. Malayo sa bayan. Bayan yung pinunta natin. Abutin ako doon ng gabi. Tsaka mahirap mag-repair doon. Wala sa, wala ka sa pwesto. Dinala ko rito sa bahay. Ayan, abang-abang na lang po. Um, shoutout nga pala sa mga bagong sub- subscriber natin, saka sa mga datihang subscriber namin, natin. Sana, sana lagi nyong tangkilikin ang aking mga videos. At sa, sa mga bagong-bagong uh, napasyal lang sa aking channel. Kung nagustuhan nyo ang aking video, sana paki na lang pindutin ang subscribe, notification bell, at para laging updated sa aking videong lalabas na bago. Okay po. A B. Ayan, kitang-kita naman. Ang napansin ko pa dito, yung right channel hindi niya ginamit. Left channel lang ang ginamit niya. Kaya didiscoverin pa rin natin ang kung ano talagang problema ng right channel. Nung sinubukan ko, ni garalgal wala eh. Dito sa right channel. Ang gamit niya nga palang ano, uh, power amplifier na transistor C fifty-one ninety-eight, tapos A nineteen forty-one. Ganun din sa kabila. C fifty-one ninety-eight, A nineteen forty-one. Ayan po. Ayan. Abang-abang na lang po. Okay. Bye. Thank you for watching.
Unahin natin muna yung ano, mga pre-drive niya. Tapos yung capacitor na uh, dalawa, uh, bali apat, dalawang fifty volts, dalawang thirty-five volts. Ayan po. At uh, lahat ng transistor na kinalawang, tatanggalin natin, papalitan natin ng bago. Okay po, standby po. Medyo mahaba ang video. Uh, ano natin, uh, fast forward muna natin. Okay po.
Ay dito po, binabalik na natin ang ano, ang board sa kanyang body, sa kanyang kaha. Yan po. Pag hindi ko na nabidyohan, binidyohan yung ano, pagbalik. Yan, ilagay natin mga connector. Ano to? five oh two. six oh two pala, six oh two. six oh two lang pala to. Testing tayo. Mag-input tayo dito sa C D. Audio test lang to. Audio test, audio test. Audio test. Ilagay natin ang hopya. Saan ka lang? Hopya, hopya.
Ilagay natin yung speaker. Ito. Lagay natin speaker. Lagay speaker sa left. Ayan, audio test. Tapos saksak natin. Mm-hmm. Ayan. Saksak natin muna. Ayan, plug in. Mm-hmm. Yun, plug in na natin. Ayan, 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 ayan. Plug in na siya. Audio test lang tayo. Kahit kamay lang. Kahit kamay lang. Yo. Ayan, may speaker tayo. Ayan, nag-on na siya. Ayan. Mukhang okay na to. Okay po. Iyon. Patayin natin. Dug. Nagtug siya, nagtug. Test na tayo sa kanyang video okay. Stand by. Okay na po. Ayan, bagong kabit natin, oh.